So mga mems, magkuan ta. Tipid tips. So kini siya is mga uh, bond paper. So mga scratch na ni sa akong sister. So gamito ni nato siya kay pwede man nato masulatan og natay mga sulat-sulaton, di ba? Hmm. Di gamit kaayo. So para dili na ta makuan, para di na ta magasto, magpalit pa kag kuan, kahit palugar kag notebook kay nakasulatan, o di ba? So gamit kini mga inani. So di na siya kinahanglan nga ato pang ipanglabay. Kitaan mo gani nako ibutang niya sa salingan ba. So naka-idea sad ko kay anugon man po, di ba? Hmm. So pwede na nimo siyang kuanon. Daghan na kay siya sulatan sa mga kuan. Magbalik ka didto. <laughs> Magbalik ka sa imong utang. <laughs> Ito. Daghan ko kay hilig bi akong suwat-suwat. So naka-idea ko ba para di na ako magpalit og kana pa ba yung paliton pag kag notebook, di ba? Ano siya? Kita mag-usik-usik sa mga papel. Mm. See? So daghan na kay ni siya kakuanan. Daghan ni siya kaayuhan mga mems. Oh. Hilig kog mga kalas kay kog kuan papel, nahurot na akong kuan notebook. So may na lang dili na ako makapalit o, di ba? Sa iya yan gilabay para sa ako. Importante pa ni para sa ako. Hmm. Una mga mem, tipid tips, magtip magtipid gid ta mga mems kay para di ta magsige gasto, diba? Para siya. Hmm. Hmm. Una siya dag kay daghan kay kog suwat-suwaton, hilig kay kog suwat-suwat. O, di ba? O. Ito pa dito daghan pero alam namo na lang ni nako kay lisod sad kay mga memes nga kuan, di ba nato makaya. So sa makaya ra gud nato. Daghan na man gud ni siya. Sulatan ako mga daghan na to angay pagasulat to. Mm. Baka kay kuanon diha, kwenta. Mm. Kisa ka mo hilig magsuwat-suwat, ako hilig ko magsuwat. Need gid nako ang papel actually. Kay suwatan ni nako nako madumduman ba sa akong gusto buhaton nga mga content. So nako ikuan. Kay kung di nimo isuwat imong gusto buhaton mga mems, dili ka organize. So malimtan nimo. So dapat be organized. So ni siya mga usa ni siya sa tips o organize ka sa imong gipang gapang planuhon. Kay di ba ta genius niya. Malimot niya ka, way maalsay ta ana, oh, may nang imong isuwat daan kay aron di ka maalsay. Kay ma, sa unsa kay makalimot baya gyud ta. Hmm. So may man tong imong gi take note daan, o di ba? Link kog take note, take note. Hmm. Nya ako ra man din na siyang tan-awon sa akong notebook. Nya karon kay nahurot naman akong notebook.
Patay kuan. Di sa ta magsige gasto-gasto kay gamay pa tag earning sa Facebook mm, ni Boss M. So dapat magtipid. Bisan pag mula ko tong sweldo, magtipid gyapon ta. Kay you know, unlimited ang atong gasto. Dili kuan, limited, unlimited. Kita na lang mo surrender, o, di ba? So we need to prioritize mga expenses nato, mga ma'am. So muna siya. Oh, di ba? Daghan akong nahibuhat, oh. Hmm. Daghan akong nasulatan, oh. Hmm? Daghan na. So, ana ra na, mga ma'ams. Pangkuan na na siya. Hmm. So, sana ni siya ka mga kuan ways nga maka kuan ta. So, kumusta na ba mo diha? Kumusta man ang inyong Independence Day? Bibo ba sa inyong lugar? Nagpabuto na ba? Layo man mi sa poblasyon, wa kadungog sa paboto. Diba maghalad ba mga flowers, mga kuan. O kabalo sa event karon sa mong lugar. Ang importante nga makadumdum ta nga Independence Day di ay, di ba? Reminiscing, oh, di ba ang mga hero nato, oh, di ba? Di ba sayon ilang agi-agihan para makuha nato ang atong kuan, kalayaan, oh, di ba? Hmm. Gianugunan ko ni kay baga kay nga mga bond paper ba. Nagibutang rito sa halingan sa akong sister kay para daw ni para panghaling, pero nagkuha ko. O daghan pa kay didto. Nagkuha ko kay para sa akong self. Para sad sa akong kuan, naka-ideya pud ko ba. Hmm. Di ako magpalit. Hmm, kana pa ba'y palito nimo ang papel, oh. Maawat po tas mga insect ba? Mga insect kami ba katipid. Hmm, tipid sad ta, mga ma'ams. Ako na siya kaayuhan. Hmm. Hmm, di na ako maproblema, di ako magpalit og notebook. Na ako'y kuan. Na ako'y magamit sa akong mga sulat-sulatan, sa akong mga kuan. Muna akong sulatan sa akong mga content nga akong gaplanuhan og buhat nga di pa nako mabuhat ba, ano na siya. Pag nakoy time, so ako na itong tan-awon didto ang akong kuan journal or sa tawag ana notes. Oh, di ba? Ano na siya? Kay mas ano ko kay time nga busy ka niya na kay nahuna-hunaan nga kanang it himuon nimo nga content. So ma, ma ang panahon na nga. Eh sulat din ako kay naka-experience ko kung di na ako isulat, nako nahuna-hunaan, malimtan ako. Nakain ko unsa ba ta akong nahuna-hunaan? Wala na noon. Gusto na ko mahimog content na di na ako madumduman kay wa man ako gi-take note. So munang one way nga di nimo malimtan, o di ba? Sulat. So mga mems, thank you for watching. So mo ni daghan akong nahimo oh. Sulatanan na ako. Babu.